Paano magsimula ng junkshop part three, ano? Yan nga mga kabubog ang ating talakayin ngayon. Paano magsimula ng junkshop part three, ano? Doon nga sa unang parte ng ating vlog na pinamagatan natin paano magsimula ng junkshop, ay tinuro nga natin na dapat ay aralin mo ng mabuti, pag-aralan na uh, manood ng mga video, alamin ang mga pasikot-sikot, ano, uh, pag-aralan mabuti, ano, aralin muna. So pangalawa, uh, doon sa part two ay sinabi natin na mag-execute muna bago kumuha ng permit, ano. Magbenta-benta muna sa kwan, sa malalapit na junkshop, alamin kung saan nagdi-deliver ang mga junkshop, alamin ang mga reject, alamin ang mga nabibiling kalakal o hindi. Ngayon sa part three ay ano-ano ba ang mga gamit na kailangan na kuan, na kailangan pundarin, ano. Matapos nating araling mabuti, matapos nating mag-execute, gusto na nating magtayo ng junkshop. So ano-ano ang mga gamit na kailangan natin, ano? Una, syempre, eh puhunan, ano, kailangan may puhunan tayo. Pangalawa, uh, kiluhan. Kailangan uh, may kiluhan tayo. Ano? Kasi paano tayo mamimili kung wala tayong kiluhan? Kiluhan, sasakyan, pandeliver, ano? Tapos uh, pandeliver, pang-pick up, ah, uh, tapos uh, pangkating. Kailangan natin ng pangkating. Kailangan din natin ng uh, kuan, pangkating, katulad niyang ginagawa ko. Yan, kinakating ko yung drum na yan, ano. Grinder, pagka magbabaklas tayo ng mga tanso aluminum. Ano? Ano pa ang mga kailangan natin? Habang tumatagal mga kabubog, uh, nalalaman naman natin, ano, hindi naman natin kailangan pundarin lahat, ano, kung wala pa tayong pampundar. Basta ang unang-una, basic, may kiluhan, may timbangan, ano, may sasakyan, pan-deliver, pan-pick up. Yung mga kulong-kulong pagka kuan, kailangan din natin yan, ano. Kasi minsan uh, yung papa-pick up sa atin, eh, hindi rin naman natin kuan, hindi naman pwede doon sa malaki, ano. So dapat may maliit din tayo para doon sa mga maliitan lang.
Ano, syempre kailangan natin ng mga listahan, mga ballpen, kung ano-ano pa mga kabubog. Ah, ito naman ay parang review na lang. Ano, may vlog talaga ako na kwan, na mga gamit na kailangan sa pagtatayo ng junkshop. Ano, parang ito ay parang kwan na lang, uh, inuulit na lang natin dahil malayo na yung video. Pero makikita nyo pa rin yan dyan sa aking ibang mga content, no? Na marami na akong content na ginawa ng ganyan, mga gamit na kailangan sa pagtatayo ng junkshop. Ano, isa-isahin nyo lang ang mga video ko, makikita nyo yan. Ano, kung may mga tanong kayo ay mag-comment lang kayo, o kaya mag-P M kayo sa akin, Kabubog Junkshop Vlog. Ano, gagawa natin ng content kung anong gawa nyo ng content. At uh, yun nga, dyan sa mga gamit na kailangan na yan, uh, dapat may kwan din tayo. Utay-utay ang pagpupundar mga kabubog. Halimbawa ay nag-i-execute ka na, may pinakilong maso malaki, o, kailangan natin yan. Mga martilyo, mga sinsil, kailangan natin yan. Mga lamesa na pagsusulatan, minsan eh, may ibibigay sa'yo, papakilo, kailangan natin yan. Mga kaha na taguan ng pera, kailangan natin yan, no? Mga tolda na gamit sa sasakyan, mga panali, kailangan natin yan, no, mga kabubog. Mag-produce din tayo ng fire extinguisher para kung may bigla ang sunog, eh, may magagamit tayo. Maglagay rin tayo ng first aid kit, no, para kung halimbawang may nagasgasan, nasugatan, kasi yung kuha natin mga kabubog, makalawang yung ating junkshop, makalawang yan. Yero, bakal, masugatan ka ng kaunti, pwede ka ma-infeksyon. So dapat may nakaready tayong pang first aid kit. Ano, mga P P E, kailangan natin yan. Mga gloves, ganyan, mga buta, kailangan natin yan, ano, mga kabubog. Ano, kung maaari nga ay may helmet tayo kasi pag nagkakarga ng bakal, minsan bumabato, pwede tayong tamaan. Yan ang mga gamit na kailangan, ano. Sa mga susunod siguro ay kuha natin, no, i-vlog natin yung mga permit naman na kailangan sa pagtatayo ng junkshop. Ano, medyo hahaba tayo ng husto pagka lalahatin natin sa video ito. So yun lang muna mga kabubog sa ngayon ang ating vlog.